Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, nakipagtulungan ang Department of Migrant Workers sa isang bangko sa Pilipinas para maturuan ang mga O F W sa pagbabudget ng kanilang mga kinikitang pera sa ibang bansa. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Halimbawa, kung kailangan ng anak ko sa exam, mga ganun tuition, wala na akong magamit dahil nga naubos na sa sobrang magastos.
Isa lang sa Rowena sa ilang overseas Filipino workers na hanggang ngayon di alam kung papaano gagastusin ang kanilang pinaghirapang kita bilang O F W. Batay sa pinakabagong pag-aaral ng Philippine Institute for Development Studies o P I D S, twelve percent lang sa mga remittance o mga pinapadalang pera ng O F W sa bansa ang napupunta sa investment o pagnenegosyo. twenty-four percent lang ang natatabi sa savings. Pero ang fifty percent sa mga gastusin ng isang O F W o sa kanilang mga pamilya. Kaya naman, para mabago ito, nakipagkasundo ang Department of Migrant Workers sa isang bangko sa bansa upang magbigay ng financial education. Layo nitong turuan ang mga O F W upang mahawakang mabuti ang kinikitang pera mula sa pagbabanat ng buto sa ibang bansa, tulad ng tamang pag-iimpok, investment at negosyo.
Aba, malakas ang loob nila na may mga stock ano, investments dahil lakas loob din yun eh, at saka kaalaman din na dapat alam nila ano yung mga bonds na maayos sa market.
Hindi lang ito sa pagpapadala ng pera, kundi bigyan din sila ng kaalaman ng iba pang mga financial services, no? Kaya kaya ng insurance, ng investments, uh, ng lending.
Tiniyak ng D M W na tuloy-tuloy ang kanilang financial literacy advocacy mula sa pag-alis sa Pilipinas ng isang O F W hanggang matapos ang kontrata sa employer at makabalik na ng Pilipinas.
Those partnerships to strengthen yung tinatawag namin post-arrival orientation seminar. Hindi namin binibitawan yung ating mga kababayan hanggang sa pagdating nila doon, habang nagtatrabaho sila hanggang bumalik. Tuloy-tuloy lang yung info dissemination namin, especially on financial literacy.
Malaki ang pasasalamat ni Rowena dahil malaki ang maitutulong ng programa upang maging wais ang pamilya sa paghawak ng kanyang kita.
Sobrang mahalaga po para sa pamilya po, para sa kinabukasan po namin.
Bahagi ng reintegration program ng D M W ang financial literacy na isa sa mga direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Malaki ang kontribusyon ng remittances ng O F W sa kita ng bansa. Sa tala ng Bangko Sentral ng Pilipinas noong twenty twenty-three, higit thirty-seven billion U S dollars ang remittances ng mga O F W na tatlong porsyentong mas mataas kumpara noong twenty twenty-two. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.